May investment ka na ba dito sa Facebook Reels? Kung nagsahod ka at nakapag-invest ka na, very good. Very good yan. Magandang, uh, maganda yan para sa kinabukasan mo. Hello guys, good morning, good afternoon, and good evening po sa lahat. For today's video, pag-uusapan po natin ngayon ang investment. Okay. Ngayon po, ngayon pong, uh, ngayon pong tayo'y ay isang content creator, siyempre hindi mawawala yung sahod natin, di ba? Kung nagsasahod po kayo at sa lahat po ng mga content creator po dyan, maswerte kayo kung sumasahod na kayo guys, dahil mas maganda po kasi sumasahod na kayo para ma-investment. Ibig sabihin ng investment, pwede nyo mag-invest kung anong gusto nyo habang sumasahod kayo. For example, yung mga big content creator, for example, sila Whamos, sila uh, Sir Gavin, di ba? Yan po yung mga, mga content creator na malalaki yung uh, kita nila, nag-i-invest yan guys. Kaya, uh, kaya kayo guys, kung nagsasahod na po kayo, mag-invest, matuto tayo mag-invest dahil hindi naman po araw-araw Pasko po sa atin dito. Kaya kung kayo po ay sumasahod na, mag-invest na kayo dahil may chance po tayong minsan uusad, minsan chance po tayong uunlad, may chance po tayong babagsak. Kaya, kaya sabihin ko po sa inyo, advice ko po sa inyo, mag-invest na kayo guys. Mag-invest kayo ng mga business, mag-invest kayo ng mga uh, lupa, mag-invest kayo ng mga alahas, mag-invest kayo ng gusto nyo, basta ikakatuwa at ikakasaya ng buhay mo. Basta importante, ikakatuwa ng pamilya mo, ikakatuwa ng mga kaibigan mo. Depende na lang yan. Okay? Basta ako guys, ito guys ha, instead nasasahod talaga ako, siyempre hindi natin ma hindi natin mawawala at hindi mawawala ang pagtulong guys. Kasi number one yan. Kung halimbawa sumahod ka ng kalahating milyon, bakit hindi pa itutulong sa iba yung konti, di ba? Sabi mong magpapabigay ka ng bigas, for example, twenty thousand, o di ba? Malaking tulong yun guys, at least nakikita ng mga tao na tumutulong ka, di ba? Yun ang importante. Kaya mas maganda pa rin po tayo na tumulong din tayo kahit papaano. Pero number one is investment. Mag-invest tayo na ikakatagal ng ating pera at pwedeng, at pwedeng lumaki. For example, lumaki yung lupa. Pag nabili mo yan, mura lang, pero bandang huli, lalaki yan. Kaya sabihin ko po sa inyo lahat guys, mag-investment na tayo guys. Mag-invest tayo habang bata pa tayo, habang wala pa tayo masyadong mga ano, alam mo na, mga, mga, tawag nito, mga luho, di ba? Mas maganda mag-invest na tayo. Yun lang guys. At sana ngayong video na to guys, may natutunan kayo for investment. Hindi araw-araw Pasko sa Facebook, kaya mag-invest po kayo. Okay? Maraming maraming salamat po. Sana may natutunan kayo sa video na to. Ako po muli si Edward Lacsina, Kapogi ng Tarlac City, and God bless. Bye. Love you.